Inatake ng mga pirata at pinaputok ang kanilang mga armas upang pilitin pasukin ito. Ngunit sa kabila ng kanilang walang humpay na pagsisikap, ang mga pader ng kanlungan ay nanatiling buo, wala ni isang bitak. Sa loob ng kanlungan, nagtipon si Uncle Wu at ang iba pa sa ilalim ng lupa at pinapanood ang mga pirata sa pamamagitan ng surveillance cameras. Si Zokir at Yang Mi ay may mga seryosong ekspresyon habang binabaybay ang mga pangyayari. Samantalang si Uncle Wu ay nakahanda, hawak ang isang machine gun. Nakasuot ng mga belt ng mga bala sa kanyang dibdib at ang mukha ay puno ng determinasyon. Kung darating ang panganib, handa siyang ipagtanggol ang lahat. Kahit na puno ng tensyon ang paligid, si Zokir ay kalmado. Pinapakalma niya ang grupo, naniniwala siyang sapat ang depensa ng kanlungan upang pigilan ang anumang pag-atake. Inalala din niyang malapit nang dumating si Jiang Yi at ang kanyang grupo. Hindi pa man natatapos ang kanyang sinabi, isang malalalim na tunog ang rumagasa mula sa labas. Ang hangin ay kumilos sa isang nakakagimbal na puwersa. Isa sa mga lider ng pirata ay nagbago ng anyo, ang katawan ay pinalaki at naging isang higante na may limang metro ang taas. Agad itong sumugod papunta sa pangunahing pintuan ng kanlungan at bumangga ng buong lakas. Ngunit kahit na napakabigat ng impact, ang pinto ay nanatiling matatag, hindi kumilos. Bagamat may tiwala sa lakas ng kanlungan, ang ganitong klaseng puwersa ay nagdulot ng kaba. Hindi nagpapatawad ang mga pirata. Walang sinisino, pinapatay nila ang lahat. Kahit na si Zokir ay mukhang kalmado, ramdam niya ang lumalaking pag-aalala. Agad niyang kinuha ang kanyang telepono at tinawagan si Jiang Yi, ipinaabot ang sitwasyon. Samantalang sa itaas ng lungsod, ang tunog ng makapangyarihang mga rotor blades ay pumunit sa katahimikan ng gabi. Isang armado na helicopter ang mabilis na lumipad patungong Tianhai City, ang mga makina nito ay umuugong habang papalapit. Nang marinig ni Jiang Yi ang ulat ni Zokir, tumaas ang kanyang kilay. Hindi na nag-atubili, agad niyang iniutos sa piloto na baguhin ang ruta at dumaan diretso sa koordinado ng kanlungan. Ang misyon nila ay tapusin ang mga pirata, at hindi mahalaga kung saan sila papasok. Sa headquarters, malinaw na ipinahayag ni Zhu Zheng, sa digmaang ito, si Jiang Yi ang may buong kontrol. Kaagad na sinunod ng piloto ang utos at itinuon ang ruta patungo sa hangganan ng Xishan District at Lujiang District. Samantala, patuloy pa rin ang mga pirata sa pag-atake sa kanlungan, puno ng tiwala at enerhiya. Ngunit isang malalim na ugong ang biglang narinig mula sa taas na nagpahinto sa kanilang mga galaw. Sandali silang naguluhan, parang tunog ng isang dragon. Nang tumingala sila, tumambad sa kanila ang isang mas nakakatakot na tanawin, isang napakalaking armado na helikopter na bumababa mula sa langit. Bigla nang walang babala.
Isang malakas na pagsabog ang yumanig sa buong battlefield. Dugo ang sumabog sa paligid nang pumutok ang ulo ng isang mutant. Nanatiling kalmado si Jiang Yi, maayos na rinireload ang kanyang sniper at inilipat ang kanyang atensyon sa susunod na target. Ang kanyang malaking sniper rifle ay parang kulog sa kanyang mga kamay, naglalabas ng matinding tumpak na mga putok sa bawat tira. Para sa kanya, ang pag-aalis ng mga mababang ranggong mutant ay kasing dali lang ng pagpapabagsak ng mga ordinaryong pirata. Gayunpaman, upang tipirin ang mga bala, tanging ang mutant ang tinarget niya, iniwan ang iba para sa kanyang koponan. Si Bailey Changqing ang nanguna. Kahit na ang helicopter ay nasa taas pa ng daan-daang metro mula sa battlefield, hindi siya nag-atubiling tumalon. Hindi naghintay, tinawag niya ang lahat na sumunod at tumalon ng diretsyo pababa parang isang cannonball. Isa-isa, sumunod ang mga elite na mandirigma, malayang bumabagsak patungo sa battlefield. Walang tiyak na lugar ng paglanding, ngunit hindi ito naging problema sa kanila, sila ay mga pinakamataas na mandirigma, at ang ganitong uri ng mataas na panganib na labanan ay routine na sa kanila. Si Meng Xiu ay nanatili sa likuran kasama si Jiang Yi, dahil ang kanyang papel ay sa pag-scout at pagpapagaling, hindi sa direktang labanan. Samantala, si Yang Xinshin ay nakisali na sa laban, nakasakay sa likod ni Hua Hua. Mula sa kanyang posisyon, pinanood ni Jiang Yi habang sinusubok ni Yang Xinshin ang kanyang mga kakayahan. Itinutok ang kanyang kamay sa dalawang pirata na malapit at inactivate ang kanyang kapangyarihan. Agad na nangyari ang isang kakaibang bagay. Walang pag-aalinlangan, nagtangka ang dalawang lalaki na patayin ang isa't isa, sabay nilang hinawakan ang mga lieg ng isa't isa at piniga ito hanggang sa parehong bumagsak, wala ng buhay. Ang mukha ni Yang Xinshin ay nagningning sa kasiyahan. Nanatili namang alerto si Jiang Yi, binabantayan siya ng mabuti. Kung may mga tunay na banta na magpapakita, agad niyang aalisin ang mga ito. Mahigit sa isang daang pirata ang nakapalibot sa kanlungan, lima sa kanila ay mga mutant. Nang makita nila ang mga puwersa ni Jiang Yi na bumababa mula sa langit, hindi sila nagpanik. Sila ay mga bihasang kriminal, sanay sa mga laban ng buhay at kamatayan. Imbes na tumakas, itinaas nila ang kanilang mga armas at nagpaulan ng mga putok. Ngunit si Baili Changqing ay mabilis na kumilos. Inabot ang kanyang likod, binuksan ang kahon ng armas, at kinuha ang isang malaking fangshan na may pintura na halberd. Ang mahahabang pangil ng sibat ay kumikislap ng ginto, at ang madilim na talim ay pinalamutian ng mga sinaunang disenyo. Ang mismong presensya nito ay naglalabas ng lakas at panghihikayat ng takot. Habang tumatama ang mga bala sa kanya, nanatiling hindi nag-aalala si Baili Changqing. Ang mga atake ay bahagya lamang na nakapinsala sa kanya. Sa isang mabilis na galaw, sumulong siya ng mabilis.
Sa isang malakas na swing ng kanyang halberd, tinadtad niya ang dose-dose ng pirata, hinati silang parang mga kawayan. Tumigil siya sandali, medyo nagulat. Talaga bang ganito kahina ang mga piratang ito? Inaasahan niya na ang kilalang Tianlong Pirates ay magbibigay ng seryosong laban, ngunit nagulat siya. Gayunpaman, nagbigay kasiyahan sa kanya ang kanyang napansin. Malinaw na masyadong mahina ang mga pirata. Hindi naman ito nakakagulat dahil ang mga katimugang dagat ay puno ng maliliit na mahihinang bansa, at kahit magsanib puwersa sila, hindi nila kayang tapatan ang Jiangnan. Sa isang rehiyon na walang kapangyarihan, ang mga piratang ito ay nangingibabaw. Ngunit kapag hinarap ng isang tunay na hukbo, sila ay walang laban. Isang malakas na pagsabog na naman ang umalingawngaw sa buong labanan. Instinctively, tinanaw ni Bailey Changqing ang paligid. Ang mutant na lumalapit sa kanya ay nawala, ang ulo nito ay ganap na nawasak. Dito niya naintindihan ang nangyari. Habang tinitingnan ni Bailey Changqing ang buong battlefield, napansin niya ang isang nakakagulat na bagay. Ang bawat mutant sa mga pirata ay sistematikong natanggal na. Isa-isa, tinamaan sila ni Jiang Yi ng walang kamali-mali na pag-asinta sa bawat putok. Si Bailey Changqing ay napalunok ng malalim. Kahit siya, hindi magtatangkang humarap ng direkta sa mga Holy Silver Bullets ni Jiang Yi. Kung ginamit ni Jiang Yi ang Leishu, kailangan niyang maging sobrang maingat para hindi matamaan. Pero para sa ibang mga mutant, wala silang laban. One shot. One kill. Kung may naniniwala na hindi kayang patumbahin ng thermal weapons ang mga mutant, malinaw na hindi pa nila nasaksihan ang aksyon ni Jiang Yi. Ang mga nakamamatay na bala at asintadong pagpaputok ni Jiang Yi ay nag-iwan sa kalaban ng walang paraan para lumaban. Dumating si Jiang Yi at ang Tengu team sa Tianhai City, at agad nilang tinungo ang base camp. Walang sinayang na oras, nagsimula agad ang koponan sa kanilang misyon. Sa loob ng isang minuto, nalinis nila ang higit sa isang daang pirata. Habang nagaganap ang laban, nahuli ni Baili Changqing ang isa sa mga pirata ng buhay. Pagkakontrol ng preso, lumapit si Meng Xiu at in-injeksyonan siya ng truth serum. Pagkalipas ng ilang sandali, nagsimula ng magsalita ang lalaki, nagbigay ng lahat ng nalalaman niya tungkol sa Tianlong Pirates. Ibinunyag nito na ang kanilang pangunahing puwersa ay nakapwesto sa Chaoyu Harbor at ang kanilang kapitan ay si Canute, ang leader ng fourth Division ng Tianlong Pirates. Ngunit mabilis na naging malinaw na isa lamang siyang mababang ranggong miyembro at limitado ang kanyang kaalaman. Nang tanungin tungkol sa lakas ng fourth Division, tanging ang masasabi lamang niya ay sobrang lakas nila at walang sinuman sa Southern Seas ang kayang talunin sila. Hindi napigilan ni Jiang Yi na mag-ikot ng mata sa sobrang pag-angas ng pahayag.
Baka totoo iyon para sa pirata, pero para kay Jiang Yi, maliit lang ang kahulugan ng mga salitang iyon. Ang mga tinatawag na mandirigma mula sa Southern Seas ay hindi pa nakaharap sa mga tunay na masters sa labanan. Lumingon si Jiang Yi kay Baili Changqing at ninais niyang makuha ang opinyon niya. Naglaan si Baili Changqing ng ilang sandali para pag-isipan ang sitwasyon bago sumagot. Ayon sa mga intel na nakalap ng distrito, tinutukoy nila ang fourth Division na pinamumunuan ni Canute. Ayon sa sistema ng intel ng distrito, si Canute ay isang Delta-level mutant na may power index na eight thousand points. Sa kanyang mga tauhan, may apat na mandirigma na may power levels na mula four thousand hanggang six thousand points. Gayunpaman, itinuro ni Baili Changqing ang isang katawan na nakahandusay sa lupa, at binanggit na ang isa sa mga commander ng kalaban ay napatumba na sa isang tira. Tumango si Jiang Yi bilang pag-amin. Mukhang tumpak ang intel ng distrito. Sa tatlong grupo na umaatake, ang mga puwersa na umatake sa Tianhai City ang pinakamahina. May katwiran. Inisip ng headquarters na si Jiang Yi ay hindi kasing lakas ni Tu Yunli at Gao Changkong. Dahil dito, siya ang ipinadala sa Tianhai City una, kung saan madali niyang matatanggal ang kalaban bago magtungo sa Linhai City para tumulong sa Samsara Team sa pakikipaglaban sa Eclipse. Napagtanto ni Jiang Yi na mahalaga ang oras, kaya agad niyang inisyu ang susunod niyang utos. Ang kanilang pangunahing layunin ay magtungo diretso sa Chaoyu Harbor at tapusin ang labanan ng mabilis dahil ang Linhai City ang tunay na laban na naghihintay sa kanila. Habang nagsasalita siya, inactivate ni Jiang Yi ang kanyang satellite phone at tinawagan si Chen Jingguan. Bagamat si Chen Jingguan ay kasalukuyang nagtatago sa ilalim ng lupa, mayroon siyang mga kagamitan sa surveillance na naka-install sa buong Chaoyu Harbor. Sa pamamagitan ng kanyang network ng mga kamera at sensor, kaya niyang subaybayan ang galaw ng mga Chenlong Pirates sa real time. Sa tulong ni Chen Jingguan, magagawa ni Jiang Yi na masubaybayan ang posisyon at estratehiya ng kalaban na magpapalakas sa kanilang susunod na atake. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.